Ay, start mo muna.
Ha?
Ano yan?
Papakinggan ko lang kung anong tunog ng starter. Up.
Ha? Starter na. Hindi ko nga ito kay Rico. Hindi pa ikinabit ko rin. Dahil apat na nga ang binili ko.
Eh, huwag kang magkakabit ng gatong carbon.
Yan ang binigay sa akin eh.
Local to. Ang pag uminit yan, natatanggal yung tangkay.
Oh, mahal-mahal na yan ganyan eh.
Naku, Diyos, magkano bili mo?
So, nasa 400 plus na yan. Diyos ko po. May carbon ka?
Ang nilalagay na carbon diyan, FCC, NCC yan. Pag uminit yan, ang tangkay niyan ay nagtatanggal. Ano, eh,
Bibili pa.
Tatanggalin ko. Kalakas-lakas ng baterya eh, hinihika ang starter. He, he, he. Sige, taas natin, boss. Dito ka. Tutulungan kita.
Oops.
Okay, wag. Aba. Dito ka.
Ang sisi.
Ay, may pula sa akin yan eh. Kagagawa mo lang. Bakit ganyan ah? Ayaw magkaroon tayo may papaklasin starter.
Kaya,
Bago na ang baterya dalawa. Kung umistart ay hinihika. Hehehe. Babaklasin natin starter. Ano to? Reduction type. Kaya lang hindi reduction. Hinihika siyon. Bagong gawa tong starter. Pinalitan raw ito ng carbon.
Paghihinang naman ako ini kasi.
Yan. Tingnan natin kung ano ang nangyari dito. Bagong palit ng carbon.
Dalawa lang. Dalawa na ilagay.
Hindi, ako hindi mo mapapakasa ng ganong carbon bushing. Pwede na lang kung talagang walang-wala at sasabihin ko sa may-ari, boss, ito hindi magtatagal.
Hindi naman sinasabi niya.
Hindi ako nagkakabit ng ganyan, Diyos ko po. Nakakahiya lamang. 2 linggo lamang, eh, ugok-ugok na yan.
Ayun nga, mga 2 linggo nga.
Oh, <laughs> sabi ko na eh.
Magagawa lang yun.
Reject sa akin yung carbon na yan. Pwede yan pang alternator lang. Pero pang start, hindi ari. Yung mga ganyan tatak.
Ano ang
Ayos na, nakalas din.
yung pa alam, yung maglilingkod pa kami ng Martis na
Yeah!
Pupunta.
Ito na. Ito na, nabaklas na natin.
Ay, una mo ba dadalhin yung ano, opening na yun?
Papakita ko muna kay boss ang loob. Bubuksan ko muna para makita natin yung damage sa loob.
Kung maaga naman matatapos kasi sabi nga pa sila, nagpicture taking pa sila sa ano eh.
At para makita ni boss.
Picture sila.
Yun, manok.
Hindi sa lilong, kainit eh.
Okay na ho yan. Aga naman eh, para gumanda yung kamandag natin. Wala nang kamandag eh.
Samantala, pwede yan. Kung halimbawa kaso wala tayong panghinang. Hihinang din yata yun.
Ang carbon ay yung bibilhan ng magandang klase ng carbon, bossing.
Kaya nga.
Lakas-lakas ng baterya, parehas eh.
Hindi, kahit naman yung isa, kaso medyo nalobat lang yun. Ito nga isang mekaniko kung makahanap.
Ayan oh, tingnan mo, pulbos na ang loob, oh. Oh, kalas-kalas eh, oh.
Basta kayong carbon.
Oh.
Kaya nga. Yung dalawa sigurong luma, hindi kasi pinalitan eh.
Oh, ayan oh.
Yung dalawa luma nga. Ayan. Eh, pinalagay ko sa kanya yung dalawang bago eh. Ayaw niya palitan eh. Apat na nga binili.
Alin ang bago?
Ito, bago pa to eh. Ito, siguro yung dalawang luma. Oh, halimbawa.
Oh, ayan oh.
Basta may dalawang luma, dyan may dalawang luma.
Hindi naman, oh, ayan oh. Oh. Hindi naman mga nakalagay eh. Hindi talaga i-start.
Hindi malayo sa pagka-start. Mahigit hindi nag-damage ang loob.
Hindi naman.
Okay, ang gagawin ko dyan, didiretso na kami para magawa na agad.
Ah, diretso na. Ah, sige.
Diretso na kami doon. Hindi na, ano, hihinangan ko lang to.
Sige.
Kasi ayan, baga na, oh. Ayan, oh, bumitaw na yung mga coil, oh. Ito lang ang papalitan ko. Lahat na. FCC. Ayan, papakita ko sa iyo kung anong, dadalhin ko ng lahat para
Dali mo na.
FCC ang ilalagay kong carbon. Mga spring niya eh hindi original ang dalawa. Pang BC ito yung dalawa. Ayan oh, kalalaki. BC ito yung dalawa, ito ang D30. Ayan, matigas oh.
Meron kang ganyan?
Meron, meron. Hindi pare-parehas ang nilagay na pisa. Huwag natin ipakita roon kasi magtatagal pa tayo. Isang diretso na. Okay, tara, let's go. Saglit lang naman to, papalitan ko lang ng ano.
Sige.
Ito yung inalis ah.
Nasaan yung box para may pakita kong.
Okay. Napalitan na natin ang carbon. Yan. Ilagay natin carbon. Ayan, FCC. Yan po yung nilagay nating branch ng carbon, FCC. Meron nga pala nagtatanong sa akin kung paano ko raw ginawa itong panghinang. Ito po ay hindi ginagawa. Hindi po ako gumawa nito. Binili ko po ito sa Auto Supply. Yan. Yan po ay tanso. Sa Auto Supply po ito nabibili. Hindi po ako ang gumawa nito. Oo, ang nakabitan ng starter nito ay kargado ng ano? Kargado ng tawag dito.
Bakal.
Bakal. Magde-deliver ng bakal, hindi umi-start. Sabi ko.
Okay, ito na, napalitan natin ang carbon. Sabi ko nga, nilagay kong carbon ay FCC. Kasi pag FCC, hey, hindi ka magsisisi sa bandang huli.
Nadali mo.
FCC po! Magandang klaseng carbon yan.
Baka naman.
Baka naman. Okay, linisin din natin tong carbon holder. Yan, kailangan malinis yung mga yan para pagka in-start natin eh walang takas ang kuryente. Ito'y hihinangan ko rin dahil ito'y lusaw na lusaw. Kailangan malinis ang pagka linis niyan. Yan, para dikit na dikit ang tingga jam. Ay, isa ito sa dahilan kaya minsan hirap umikot ang starter. Loose connection. Pupunasan muna natin ng soldering paste. Yan. Bago natin hinangan, kailangan may soldering paste. Hindi po nakapit ang tingga pagka wala pong soldering paste. Okay.
Balikan ka lang naman dyan pag puno eh.
Isa tayo maghinang. Kailangan lutong-luto ang paghinang po niyan. Hindi pwedeng yung parang nakapatong lang na ipot. Kailangan lutong-luto ang paghihinang natin at lutong-luto rin ang tingga. Ayan, saglit lang, makakatapos na tayo. Okay, last. Saglit lang po maghinang yan. Nakatutok po yung butane para yung apoy eh permis. Okay, checkin muna natin yung spring. Siguraduhin natin nabalik yung spring. Minsan may nakikita ko niyan, pag bukas ko nakatukod po yung spring. Pag nakatukod yung spring doon sa housing ng carbon, nako, hindi ho nabalik yan. Hirap din umikot ang starter niyan. Uugok-ugok din yan. Kaya siguraduhin natin hindi nakatukod yung spring. Kaya maganda nabalik. Oh. Yan. Okay, sige. Assemble at ito'y ibabalik pa natin doon sa ano. Sa bailin pa natin ito kinalas eh.
Okay, atin ang ibabalik tong cover. Linisin muna natin ang kapiraso para maganda yung dikit ng ground. Maganda yung contact ng ground sa taklob. Okay. Kailangan matapos agad to para may balik na agad natin do sa bailin. Okay, linos na natin. Okay, tutornilyohan na natin. Conversion na ito, yung dating tornilyong pabaon, ito ay nilagyan na ng tornilyo palabas. Ayan yung sa holder ng carbon. Okay, napalitan natin ang carbon at i-close na natin, at ito ay may kargang kalakal. Okay, siguraduhin natin mahigpit itong ibabaw na ito. Yan. Pagka iyan po ay nakakalimutan nating higpitan, makikita natin yan pag start natin, nagsisiklab po yan, nagbabagsakan ng Okay, testing na natin. Napansin nyo mga kabrad, napakatulin masyado ng starter. Oh. Alam niyo kung bakit napakatulin? 12 volts po ang loob niyan. 12 volts ang armature. Kaya yan ay sobrang tulin. Sa 24 to nakalagay. Pwede po yung ilagay yon 12 volts sa 24. Kaya lang, ang problema hindi natagal. Minsan nagbabasag ng karbon, natatanggal ang tangkay. Yon ang nagiging dahilan niyan. Kasi sobrang bilis niyang umikot. Okay, atin ang ibabalik doon sa bailin. Ay.
May kabit din. Natin na. Okay, umandar na. Testingin ulit natin. Ito ay magde-deliver ng kanyang kalakal. Ang problema, itinigil dito ng pinandar ay hindi na mapa-start. Kahapon pa ito. Ngayon, na-start na. Okay na. Makakapag-deliver na ng kalakal si Bossing. Balyado. Balyado. Ito, pagkakatong balyado ang makina, ayan oh, namamatay, gawa sa diesel yan, kinakapos. Pagka ganyan ang itsura ng sasakyan, madaling masira ang starter. Ito yung kagagawa lang ng starter, wala pang 2 linggo. Sira na, gawa niyan, oh.
Matay agad.
Ayan, oh. Oh. Yan ang kinakasira starter. Oh. Okay, shoutout muna tayo mga kabrad. Shoutout kay Robert Robles. Siya po ay nasa Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout kay Juanito de la Cruz from Alicia Isabela. Shoutout po. Kay Rico Trevino, shoutout po. Siya po ay taga Bulacan. Kay Leo Torrio ng Vancouver, Canada, shoutout po. At saka sa Abad Family, Baragayo Family, Carillas Family, Buloy Family, Kaliwan Family, at Munota Family. At ito pa, Perez Family, shout out po sa inyong lahat. Okay, shout out din kay Manuel Garcia from Tarlac, Sandy Tumali from Cabanatuan City, Nueva Ecija, shout out po. Shout out kay Dante Ganob. Shout out kay Wonder Bibang ng Poland.
Yan, shout out kay Banjo Limar from Tuguegarao City. Shout out kay King Johns. Shout out kay Benjamin Panida, shout out po. Yan. Kay Rodney Española from Negros Occidental, shout out po. At siyempre, hindi mawawala ang ating mga silent viewers. Shout out po sa inyong lahat. Ups, sa mga subscriber ko nga pala, maraming salamat po sa inyong suporta. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na. Thank you. Hanggang dito na lang.